Discuss your concept. Okay. So ngayon, tayo nakapag-discuss ng mga gawa ni Rizal. So tapos na tayo sa Unit 1. Ayan yung una nating midterm. So, walang... Okay. Sa Module 2, ang Pilipinas. So nakita din natin anong klase ang Pilipinas nung panahon ni Rizal. At ngayon, pangatlo ay ang kabataan ng Rebolusyong Pangkaisipan ni Rizal. Dito natin nakilala yung mga pamilya ni Rizal, na nung bata pa lang pala si Rizal ay meron na siyang kakaibang talento sa kanyang buhay. Also, nakita din natin yung nasa pamilya talaga nila yung pagiging mahilig at maalam sa mahilig magbasa. Talagang very promising ang kanilang family. Aside from that, nakita rin natin na nung panahon pala ni Rizal, nagsimula na mamili ng pangalan. Okay, namili ng mga apelyido. So, nung dati pala, wala pang mga apelyido. Okay, so nakita din natin yon na panahon ni Rizal, nagkaroon sila ng apelyido. At ano pa ba yung mga napansin natin? Nakilala din natin ang inibig ni Rizal. Na nakita natin na kung sa dalawang bagay, makikita natin na mahal ni Rizal talaga ang kanyang inang bayan or talagang malungkot lang siya. <laughs> So, either dun sa dalawa or pwedeng pareho, malungkot siya dahil malayo siya sa kanyang pamilya, pero mahal din niya ang kanyang bayan. So, nakita natin, pag inaaral pa lang natin yung buhay ni Rizal, napakasaya, parang pag si Rizal sa panahon ngayon, masasabi mong sana all, sana all matalino, sana all supportive ang parents sa education, sana all ay maraming nagkakagusto. Okay, sana all kahit maliit, magaling makipag-armas. Okay, so sana all magaling magsalita, masulat, at magaling sa arts and crafts. So marami ding alam na salita si Rizal. So nakakahanga si Rizal kung titignan natin ang kanyang buhay noon. So ngayon, alam ko meron kayong mga pinaghahandaan na project at nakikita ko na napakagaganda ng mga itsura na ninyo at talagang pinaghandaan ang bawat isipan, ang bawat pinag-isipan ninyo ang inyong mga konsepto. At saka sana, no, walang nagkikita-kita sa inyo kasi usapan natin, magpapasa lang kayo ng video. Kasi yun ang trend ngayon, okay? Kasi nga dahil sa ating pandemya, kailangan marunong tayong mag-adjust at tingnan natin kung ano yung mga dapat nating gawain. Okay. So ngayon, tapos na tayo sa Module 3, dito na tayo sa Module 4.
So, malapit na tayo matapos, oh. Ilan na lang tayo. Yung nobela, hindi na natin masyadong i-discuss yan. Pero dalawa na lang tayo. So, sana matapos natin agad para meron kayong at least 1 week na pahinga para sa atin. Okay, so si Rizal at Daigdig. So, ngayon, di-discuss na natin si Rizal at ang Daigdig sa pahina 69. Okay. So, alam natin na si Rizal ay maraming napuntahan. Kaya nga, actually, isa sa reason na dahil marami siyang napuntahan, marami siyang inspirasyon. Marami siyang naging inspirasyon sa pagsulat. Kasi, let's face the fact na nung tayo sinakop ng mga Espanyol, syempre, hindi naman natin alam, may mga tao sa kanila na hindi naman alam na mali na nasasakop. Actually, kaya ayaw nila nung merong mga ilustrados. Malalaman mo lang naman na tama or mali ang isang bagay kapag may kinukumparahan ka na. Isipin niyo na lang, nung mga walang nakakapunta sa iba't ibang bansa, akala nila na tama lang, hindi naman sa technically akala nila, pero hindi mabigat yung kanilang yung diwa sa pagiging malaya. Okay? So akala niya, alam niyang mali, pero akala niya wala ng option. Little by little, sila sa iba't ibang bansa, nakita nila ng iba. So some of you, kung sino man sa inyo nakarating na sa iba't ibang bansa, makikita nyo na ang culture ng bawat ibang bansa ay of course may katulad din sa atin, pero may maraming pagkakaiba. May mga iba sa iba't ibang bansa, for example, sige, not to brag, pero siyempre, this is just my observations. Nung pumunta ako sa iba't ibang country for tour, makikita mo na napaka-busy ng mga tao. Sa Philippines, sa Manila usually, di ba, busy mga tao. As in, parang pag naglalakad, Manila, Makati, mga corporate zone. Sa ibang bansa, parang ganon. Na sa mga train station nila, talagang sobrang bilis din. Hindi mo naman din masasabi na super linis. Sa Singapore, actually, malinis. Halos lahat naman, malinis ang napuntahan kong bansa. May part naman din sa Pilipinas na malinis. Okay? Sa pagkain din nila, iba-iba sila ng pagkain. Pero kung titignan mo, kasi yun yung mga local ingredients nila. Siyempre, pag dito natin niluto, medyo mahal. And yung mga tourist spots, siyempre iba. So, pero makikita natin sa lahat ng very homey pa din ang mga Pilipino. Kaya maraming dayuhan na nagkakagusto sa atin kasi ano tayo eh, masyado tayong hospitable. Sa ibang bansa kasi, bumili ka o hindi, okay lang. Parang alam mo yung feeling na iilan lang yung mga very hospitable talaga. Pero the rest, para akala mo, pag titignan mo sa, akala mo masungit sila, pero hindi. Ang Pilipino kasi, Hindi siya mukhang, hindi, yung normal na Pilipino. <laughs> Aso to. Ang Pilipino kasi hindi naman masungit tignan. Napaka-sweet ng mga Pilipino. So, pakita natin kung yung mga iba't ibang daigdig na pinuntahan ni Rizal. So, sa ating discussion, makikita natin kung ano-ano yung mga iba't ibang bansa na napuntahan. Una-una, syempre, sa number 1 nila ay ang Europa. Mayo 1, 1882, umalis ng Calamba, dala ng halagang 356 pesos. Lumipat, biruin niyo, 356 pesos, napakalaki na nun. Makakapag-ibang bansa ka na nun sa halagang 356 pesos. Okay? So, imagine niyo kung gaano kataas ang pera noong unang panahon. Lumipat ng sasakyan pagdating ng Biñan, nakarating sa Maynila pagkaraan ng 10 oras ng paglalakbay, nilisan ang Maynila patungong Singapore sakay ng Vapor Salvador. So, nung marating siya na Singapore, pumunting siya sa Hotel La Paz, tapos, ayan, so marami siyang napuntahan. So, alam ko naboboring kayo sa mga ganyan. So, in short, nakarating siya sa Europa. Ano ba ang buhay sa Barcelona? Actually, marami sa inyo siguro ang napapaisip. Ako gusto ko talaga mapunta sa Barcelona. Hindi lang, para kasing napakaiba. Ako pag pupunta ng ibang bansa, napakasarap. Pag kunwari, hindi syempre katulad sa Pilipinas. Bakit? Kasi maghahanap ka nga ng kakaibang country. So sa kanila, kilala ang Barcelona sa napakaganda na istruktura nila. So si Rizal tumuloy sa Fonda de España. Hinandugan siya ng salo-salo ng mga dating kaeskwela sa Ateneo. Sinulat ang El Amor Patrio, isang tula upang bigyan daan ang kanyang kasabikan sa sariling bayan na binigay kay Basilio Teodora. Kasapi ng patnugutan ng Diaryong Tagalog na kanilang lathala noong Agosto 20 sa ilalim ng ngalan na panulat Laong Laan ng wikang Kastila at Tagalog, salin ni Marcelo H. Del Pilar, at nagtungo sa Madrid at nagpatala sa Central Universidad de Madrid sa kursong medisina. So nakita natin talagang si Rizal sa bawat nangyayari sa kanyang buhay. Kung tayo ngayon ay may My Day, si Rizal ay may tula. Makita natin na hindi naman pala nagbago ang trend. So every time na napupunta tayo sa iba't ibang country, meron tayong, o kaya iba't ibang lugar, gumagawa tayo ng mga My Day. Actually ngayon, hindi mo naman pwedeng sabihin na yung mga yung pagkuha ng picture ng mga tao, that's a very beautiful art. Hindi lahat kayang kumuha. Sabi, madali lang yan. Ano lang yan eh, lighting lang yan. Pero yung aaralin mo talaga yung bawat anggulo, kung paano gaganda ang isang hindi kaaya-ayang subject. O, di ba? It's an art.
At saka iba yung dating ng, I mean, just an ordinary thing, pero pag sa creativity ng isang photographer, videographer, magkakaroon ng ibang, ibang tingin. So, napakaganda ng ganyan. So, noong unang panahon, more on letters sila. Tayo kasi ngayon, mas more on graphic tayo. Mas gusto natin na nakikita agad, yung wala nang pag-iisip. Sa kanila kasi, mas gusto nila yung mga nag-iisip. Although, sa panahon ngayon, may mga gusto pa din ng mga tula, sulat, at mga kung ano-ano pa man. So, nag-aral ng eskultura at pagpipinta sa Akademya ng San Fernando at nagsanay sa Hall of Arms of San C. Carbonell. Sa pagpapalusog sa katawan, nagpasyang pag-aralan lubusan ng iba't ibang partido politikal ng Spain. Natatag ang Circulo Hispano-Filipino, nangunguna sa Kastila Pilipino si Don Juan Atayde. Parang kamag-anak ni Arjo. Ito, Arjo Atayde. Na di katagal ay nagsara dahil sa kakulangan ng pondo, sanhi na pagwawalang bahala ng mga kasapi. Sinulat ang P. Piden versus tulang pagpapahayag sa masidhing pananabik ni Rizal sa kanyang bayan. So, natala sa La Solidaridad. Okay, so familiar pa ba kayo sa dito? Ito ang parang ginawa nila Marcelo H. Del Pilar, mga dyaryo yan ng mga ilustrado at marami silang mga inilalathala dyan na makabayan. Nakapagtatag na sariling aklatan kung saan kabilang ang Uncle Tom's Cabin ni Harriet Beecher Stowe at ang Wandering Jew. So, makita natin maraming na, in short, okay, so basahin niyo na lang in your own. Maraming natatag si Rizal sa Barcelona. Aside from that, bumalik din siya sa doktor ng medisina. By the way, there's also a claim pala na hindi naman talaga dapat doktor si Jose Rizal. Kasi, di ba, meron siyang kulang na tuition fee. Di ba pag kunwari kulang ka ng tuition fee, wala kang diploma, wala kang mga ganun-ganon. So there's a call na hindi tapos ng medisina si Dr. Jose Rizal. Hindi dahil sa hindi niya na kumpleto, pero sa bayad. So, dahil kinulang na siya ng pondo. Kasi alam naman natin, nung panahon na yon, ang bawat sentimo ay napakamahal. Okay, na, mahal ang bilihin sa nung unang panahon. Ay, lalo na dun sa mga European countries. Doon naman sa Paris, napunta rin siya upang pagpatuloy pag-aaral sa ophthalmolohiya or ophthalmology, ngay sa mata. Unang linggo na Oktubre, nagpatala bilang okulista sa klinika ni Dr. Louis de Wecker, kilalang ophthalmologong Pranses. Kapag walang ginagawa, dumadalaw kina Luna at Hidalgo at nagsisilbing modelo ni Luna sa pintang Ang Kamatayan ni Cleopatra. Na makikita natin, napakaganda ng kanilang mga samahan during that time. So, napunta siya ng Pranses. Sumunod naman sa Heidelberg, Pebrero 3, dumating sa Heidelberg, isa sa makasaysayang lungsod sa Alemanya. So nakita natin, napakaganda ng itsura nito. Okay?
Dahil sa pinakamatandang pamantasang itinayo ng elektor na si Ruperto, ang pangunahing puok ng reformasyon ng mga Protestante. So, uso na dito yung mga reforma, kaya uso yung mga Protestants. Lungsod din ng serbesa. Ayan, yung mga mahilig uminom dyan. Dito pala nakikita to. At makikita din natin, kung babalikan natin ang Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal, di ba? Galing ng Europa si Crisostomo Ibarra at talagang nagpasasa siya dito sa Europa. Kasi makikita natin, iba naman talaga sa ibang bayan. So, syempre, ang problema ay nasa Pilipinas, nandun ang kanyang pamilya. So, dito medyo nag-lay back ng konti si Dr. Jose Rizal. Nagtrabaho sa klinika ni Dr. Javier Galen Zoski sa dalubhasa sakit sa mata. Naglingkod bilang katulong sa paggamot sa klinika ni Dr. Becker. Okay. So, ibinalita niya no Abril 27 kay Paciano ang pagtanggap ng 1,000 pesos bayaran ng pagkakautang kay Viola, nagpaalam sa mga kaibigan, nagwala sa balak na bumalik sa Pilipinas. So gusto nilang bumalik sa Pilipinas ng mga panahon na yan. So marami pang nangyari. Bukod doon, bumalik siya sa Pilipinas na. So ito yung kanyang naging timeline sa pagbalik sa Pilipinas. Noong Hunyo 29, nagpadala ng postcard sa mga magulang upang ibalita ang Pilipinas. So some of you, hindi pa kayo nakakakita ng postcard in real life. Dati kasi mahilig ang tao sa pagsusulat kasi nga, hindi naman nauso yung text. So sa postcard, isa siyang of first card na yung postcard kasi na yon, may picture yon na kung saang country ka naroon. So sometimes sa souvenir shop dito sa Philippines, lalo na pag mga tawag dito, tourist spots, lalo na yung nung ano, pupunta kami doon sa Banawe. Yung nakalagay doon, yung rice terraces. Okay, so sa Bohol, pupunta kami doon, ang nakalagay naman mga tarsier. So yung postcard na yon, papadala, susulatan mo, isang card lang siya, hindi siya kagaya nung gift, ay hindi siya kaya nung card na dito pe, yung Merry Christmas card, hindi ganon. Isang ganon lang siya kasi nga, kinikilo eh, ginagrams yung bawat sulat. So medyo mahal. Tapos, nandun yung picture ng kung saan ka naroon, tapos may konting sulat mo na, "Ina, ako po ay pa-uwi na," ganito, ganyan. Hunyo 13, 1887, nakarating sa Saigon, lumipat sa bapor. Okay. Hunyo 3, 7, umuwi ng Pilipinas si Rizal sa kadahilanang titistisin ang mata ng ina. So, gusto niya na ayusin na ang mata ng kanyang ina. Next, aalamin ang katotohanan tungkol sa iligalig na nilikha ng Noli. So, gusto niya malaman ano ang nangyari. At aalamin ang dahilan ng paglalamig at katahimikan ni Leonor Rivera. So, apat, tutulungan ng mga kababayan. Okay, so yun yung apat na dahilan kung bakit si Rizal ay umuwi sa Pilipinas. Okay, so again, una, titisisin. Actually, yun yung priority niya. Kaya nga siya, di ba, naging ophthalmologist kasi gusto niya ayusin ang mata ng kanyang ina. Pangalawa, nasulat niya na ang Noli Me Tangere. Gusto niyang malaman kung mayroon bang naging epekto ito sa Pilipinas. At pangatlo, aalamin bakit ba naglalamig si Leonor Rivera. At pang-apat ay tutulungan ng mga kababayan. So, ito na yung mga nangyari. Tinistis ng mata, teka lang. 7. Okay. Tinistis ang mata ng ina sa loob ng isang buwan, nagbali ang paningin ng inuunang pagtitistis na ginanap sa Pilipinas at nagbigay ng pangalan sa kanya. So, nung nalaman niya na nung si Rizal ay nagkaroon na ng na patunayan na siya ay magaling talaga maggamot. So, dumami na actually yung mga tao na nagpapagamot sa kanya at naging kilalang kilala siya. Dahil katarak lang naman ang problema ng kanyang ina. Pero nung time na yun, syempre, eh, it's a big deal. Konti lang naman ang medical ano nung time na yun. Kaya nung siya ay gumaling, naging napakasikat ni Dr. Jose Rizal sa kanyang mga kababayan. Pinatawag ni Gobernador General Emilio Terrero y Perinat upang alamin ang katotohanan tungkol sa subversibong kaisipan ng Noli. So, tinanong siya kung tungkol daw saan yun. So, itinalaga bilang tanod ni Rizal si Don Jose Taviel, nagpadala ng isang sipi ng Noli, si Pedro Payo, kay Pedro Garcen, upang suriin. So, bumuo sila. Nako, ito na nga. Nakikita nila. Ang hatol nila sa Noli, heretiko, lapastangan, iskandaloso sa punto ng relihiyon, laban sa pagkamakabayan, subversibo, laban sa kapayapaan, makakasira sa pamahalang Kastila. So nakita nila na yung Noli ay hindi maganda. Actually, kung babalikan natin ang Noli Me Tangere, ay babalikan natin ang Noli Me Tangere ay napakahirap nun. Bakit? Kasi Nung time kasi na yon, kung ikaw yung Kastila, makikita mo na napaka-unfair ng mga Kastila. Kasi actually yun nga yun. Kaya hindi nakakapagtaka na magalit sila. Kasi nga, ang layunin ng Noli Me Tangere ay buksan ang kaisipan ng mga Pilipino na mali ang kanilang ginagawa. At saka, yung pag-escalate ng storya ng Noli Me Tangere, lalo na yung pinakadulong parte ng mga nagkakaalaman na yung mga chapter 60 na and up, talaga makikita mo na maiinis ka sa Kastila dahil sa napaka-unfair nila. So, if ever maraming nadala doon at kaya isinuri talaga ng matindi ang Noli Me Tangere. Ipinadala ni Governor General ang ulat ng komite matapos basahin sa palagiang komisyon ng sensura na binubuo ng mga pari at karaniwang mamamayan sa pamuno ni Padre Salvador Font. Dahil sa resulta ng pagsusuri ng aklat, naging delikado ang buhay ni Rizal, kaya pinayuhan siya mas magandang lisanin muna niya ulit ang Pilipinas para sa ikabubuti niya at ikakatahimik ng bansa. So, yun yung nangyari. Pero actually, nung time na yon, sumusobra na yung sikat niya. Hindi man minention dito, pero di ba nung hinangad ni Rizal na magkaroon ng eskwelahan sa, kung ano yung mga hinahangad niya sa Noli Me Tangere, like, hinangad niya na magkaroon ng eskwelahan ng mga Pilipino. Gusto niya magkaroon ng gym, gusto niya magkaroon ng para dun sa pampalakasan, at bukod doon ay gusto niya magkaroon ng isang ospital para sa mga Pilipino at siya ang magiging doktor, lalo na sa mata. Siyempre yung mata, maraming mga komplikasyon ang, I mean, almost, kung hindi man, ngayon kasi usong astigmatism, di ba? Pero nung mga panahon kasi ni Rizal, more on cataract, more on, yung sa normal na dahilan ng isang matanda kung ba't lumalabo ang kanyang mga mata. Okay. Sumunod, dahil nga napaalis siya sa Pilipinas, pinayuhan siya. Ito, hindi pa naman siya napatapon. Ito ay pinayuhan lamang siya na magpahinga para hindi magkaroon ng problema. Okay? Kasi nagkakagulo na ang bansa, dumadami nang nakakaalam ng Noli, at hindi pa niya nagagawa ang El Fili. So, mas matindi ang El Fili. Kasi kung mababasa niyo ito, ay super bigat talaga. Okay? Ikalawang paglalakbay, so 1888, si Rizal ay 37 taong gulang na at isa na manggagamot at kilalang manunulat. Dahilan kung bakit umalis muli si Rizal sa Pilipinas, tinutugi siya ng mga makapangyarihang kaaway kaya hindi mapakali ang kanyang pamilya sa Calamba sa panganib kung siya ay mananatili sa bansa. So, yun. Pero ang kagandahan sa family naman ni Rizal kasi supported naman siya dahil nga si Paciano ay talagang gusto nila na nakikita nila yung mga mali. Kaya kahit si Rizal, di ba may iba sa ibang pamilya dahil nga naghihirap, ay galit na galit sila. Pero Sa case ni Rizal, hindi. Kasi umpisa pa lang, dahil nga sila ay maalam, matalino sila at well-read sila na mali yung mga ginagawa na ano. Although nag-aalala sila para kay Rizal, supported sila, lalo-lalo na ni Paciano ang kanyang kapatid. Okay? Ikalawang paglalakbay ni Rizal sa Hong Kong at Macau. So, nung una sa Europa siya, ngayon nasa Hong Kong at Macau. Pebrero 3, 1888, sumakay si Rizal sa barkong Zafiro patungo sa Hong Kong, Pebrero 7, 1888. Nakarating sa pakiramdam, malakas ng ulan at marumi ang lungsod. Dito ang unang lugar na pununtahan ni Rizal. So makikita niyo to, ito yung putol na simbahan. So ang tagal niya ng putol. So pag pumunta kayo ng Macau, isa to sa mga spots. Actually, ang Macau, mahalin tulad mo siya sa para siyang Pilipinas. Hindi siya yung maganda sa Macau in a way na para malapit lang siya sa China. Malapit siya sa Hong Kong. So medyo gitna siya. Tapos malapit lang din siya sa Philippines. Maraming mga tao dyan, pero yan ay mini Asian Las Vegas yan. Kasi puro yan sugalan. So maraming mga taong pumupunta dyan para sa pagsusugal. Ngayon, panahon natin ngayon. So hindi siya natuwa sa Macau, sabi. Sa Macau ay tumuloy si Rizal sa bahay na Ginoong Lecaros, isang Pilipinong nakapag-asawa ng babaeng Portugesa, pagkatapos ay pumunta sa Hapon. So ngayon, eto na siya. Pumunta na siya sa Japan. Sa bansang Hapon, dumating siya sa, dito na niya nakilala si Osei-san. So siya ay nagtagal sa Hapon dahil gusto niya nang mabatid ang kabuhayan industriya at sining sa kapaligiran at ang wikang Hapones. Nakilala din niya si Osei-san, isang magandang Hapones na muntik niyang pakasalan, kaso nga lang mayroon siyang misyon. Sa hirap kasi sa part ni Rizal, I think, this is just my opinion, maraming umaasa kay Rizal dahil ang kanyang, lalo ng kanyang mga kapatid, ang kanyang kuya. Gusto nila na si Rizal ay maging maayos. Maging maayos in a way na siya ang hope. So, marrying someone, parang hindi pa dapat. Kahit na mahal na mahal ni Rizal si Osei-san, hindi niya pinili ito. Hindi dahil sa chick boy siya or whatsoever, kaya lang dahil sa meron siyang tungkulin. Kaya lang sana, no, parang isipin mo, sana hindi mo na lang pinarana, no? Yung mga ganun, no, ganun level. But anyways, <clears throat> si Rizal ay umalis siya sa bansang Hapon. Pero makita natin, ang bansang Hapon kahit noon ay talagang nakaka-in love ang place nila.
Okay, at sumunod naman ang Amerika. Nakarating si Rizal sa San Francisco, California, Estados Unidos noong Abril 28, 1888. Nakita niya sa panahon na iyon ang Amerika ay maunlad na bansa na. Maraming oportunidad dito at mataas ang antas ng pamumuhay ng Amerikano. Ngunit nalungkot si Rizal nang malaman niyang mayroong tinatawag na diskriminasyon sa mga Amerikong Negro. Mas mababa ang tingin na sa Amerikanong itim kaysa sa Amerikanong puti. Hindi nagustuhan ni Rizal ang ganito dahil taliwas sa kanyang prinsipyo na kailangan pantay-pantay. Oo, syempre malulungkot siya noon kahit sino naman. Kasi yung mga Black Americans, kung makikita niya, maalala lang niya yung Pilipinas kung paano tayo itrato ng ibang bansa. Okay? So, umawid siya at bumalik na siya ng London. London. Dito sa Londres ay natagpuan niya ang ilang natitirang tomo ng Sucesos de las Islas Filipinas. Ito yung mga nangyari sa Kapuluang Pilipinas ni Antonio Morga. Ginugol niya ang maraming araw sa pagbabasa, pagsuri at pagsipi ng aklat ni Morga. Ninais niya ang mabatid kung bakit itinuring ng mga Kastila ang mga Pilipino ay lahing mababang uri. Bakit nga kaya? Binasa niya na rin ang autor sumulat tungkol sa ating bansa. Pinagpasiya niya na sipiin ang aklat ni Morga upang makapaglathala ng ilang kamalian ng aklat sa mga katutubong kultura ng ating bansa. So, ang ginawa niya, ito dapat ha, ganito. Ito isa sa mga magandang ginawa ni Rizal na dapat ginagawa din natin. Nakita niyo ha, may mga sipi ang isang tao, si Antonio Morga, na mali. So instead na magalit siya agad-agad, ginawa niya is set the facts, binasa niya lahat, lahat, lahat. Tsaka siya nagsabi na ito ay mali based din sa fact. So fact to fact basis dapat ang ginagawa natin. Hindi dapat kung ano lang yung nasa isip natin. Kailangan facts, more on facts. Isa sa magandang gagawin ni Rizal yung mga ganun. Fact to fact basis. After ng London, sa Paris naman siya. Dito naman sa Paris ay patuloy niyang ginugol ang mahalagang panahon niya sa pambansang aklatan ng Pransya. Ang aklat dito ay hindi kasing laki ng nasa Londres, ngunit ito ay hindi naging sagabal sa hangarin niya masulat ang karugtong ng nobela na Noli Me Tangere at tapusin ang Sucesos de las Islas Filipinas ni Antonio de Morga. Itinayo niya ang samahang kidlat na binubuo ng Pilipinong sina Juan at Antonio Luna, Felix R. Higaldo, Gregorio Aguilera, Fernan Canon at Lauro Dimayuga, Julio Loriente, Guillermo Pautu at Baldomero Rojas, ang samahan ng panandalian lamang at naglalayo na paglalapitin ng mga Pilipino sa Paris upang hindi silang masiyahan at panood ng eksposisyon. Sinulat ni Rizal ang La Verdad para Todos, ang katotohanan para sa lahat. Ala, ito ay kaunang artikulo ni Rizal. Okay, so Sa Paris, nagkaroon sila ng isang samahan. So maganda na may mga tao na during that time pa lang ni Rizal, mahilig sila magtipon-tipon upang mapangalagaan ang kanilang kaligtasan. Okay. So next naman ay sa Brussels. Siya ay tumira sa pamilya ng mga Jacobin. Nilisan niya ang Paris kasama sina Jose Albert dahil napakamahal na upahan. So makita natin Paris talaga napakahirap mabuhay. Pero maraming mga Pilipino ang pumupunta dito. Kasi, sa totoo lang, yung sa Paris kasi, mahal ang upa, oo, pero mahal din ang bilihin. Ang mga Pilipino, ginagawa nila sa abroad ay kukuha sila ng isang bahay na marami. Marami sila. So, ngayon, yung minsan umaabot sa 10 sila na nandun sa bahay. Iba, basta may tulugan lang. Kasi ang ano nila is, hindi naman sila yung nandun for whatsoever. Nandun sila para magtrabaho. Okay. So, I think it's too much of your time na. I'll stop sharing. My dear students, next meeting, kung okay lang po sa inyo, medyo maaga ako mag-i-start, tapos tatry natin tapusin yung unit. Yung okay lang po ba na tapusin natin yung lahat? Para pahinga po tayo. I mean, hindi naman tatapusin lahat, pero i-reduce na lang natin. Meron pa kasi tayo, February 5. Kakayanin natin na dalawang meeting na lang tayo sa lahat. Okay lang ba sa inyo yun? Ha? Kaya ba? Na dalawang meeting na